So, magtuturuan nga pala ko ni Ziona Vlog na mag baile. Tuturuan niya ako, guys. Tapos, i-subscribe niyo siya at ako din, guys. So, let's go na, guys! Go! 1, 2, 3, 4, 3, 4, dance!
Ano gusto ng tugtog mo?
Tutuan?
Apat yun. Hindi na, hindi na.
Ay, ikaw na.
Ano guys, comment na lang kayo guys. Pero, parang may naisip na ako.
Ay.
Sige na, dali.
So, tara na guys! Magpapractice na nga pala kami ni Ate Yon or Ziona Vlog.
Ang step 1, ang step 1, daling, dali.
Grade 4 siya, ako grade
Hindi ganyan, tuog gabi. Ganito guys, ang tinuturo ko sa kanya. Daling, dale, daling, dale. Hindi, mali.
Ay!
Dale niya. Dale, bako. Daling, dale, daling, dale, daling, dale, daling, dale.
Yan ka kasi sa harapan, di ko makita.
Ganito guys, hindi siya nakaka... Magtultol ka na kasi.
Okay.
Magtultol ka na.
Yeah. Magkiling ka sa ko.
Rimul ka rin ang madigdi na naman.
Hulog ang tablet!
Okay, pasabay ni ate. 1, 2, 3.
May istorbo guys.
1, 2, 3. 1, 2, 3, go. Sino siya? Ang bilis ng dating. Bilis ng dating. Ang bilis ng dating. Sino siya? Hindi kayang pigilin. Talaga lang.
Ano kasi?
Hindi kayang pigilin. Talagang manggigigil ka. 1, 2, 3, 4. Malay mo. Lalo na gusto mo. Kaya mo yan ulit sa pinakainot.
Ate ko alam. <laughs> Balik ka.
1, 2, 3, go. Daling, dale. Daling, dale. Daling, dale. Daling, dale. Pinto pinakainot. 1, 2, 3. Daling, dale. 1, 2, 3. Go. Daling, dale. Daling, dale. Daling, dale. Daling, dale. Sino siya? Ang bilis ng dating.
Ang bilis ng dating. Sino siya? Hindi kayang pigilin talaga. <laughs> Ulit sabihin na kayo na. 1, 2, 3, go. Sino siya? Ang bilis ng...
Ay,
Ay, okay lang yun. Ganito. Ano sa pinakaino?
Tumaan ka dito. Galing. Ikaw yung nagtuturo, tas di mo alam.
Ano si Mang Galing? Ano sabi sa pinakaino? Daling. Ay, 1, 2, 3, go.
Yeah.
Daling, dale.
Mahilig ka na sa magkano.
Dale. Daling, dale.
Ay!
<laughs>
Galing, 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 galing.
Siyan.
Si Renz. Si Renz Ann, tapos yan.
Tapos yan. Yan.
Si Renz tapos yan.
Hands na.
Ay, kukuha na si Ans nagkana kabayo kaya, abo kaya para nagyanaghan.
<laughs>
Si Renz tapos si Mateo.
1, 2, 1, 1, 2, 3, go.
Ay, si Mateo, si.
Sino siya? Ay, bako.
Ayo, ikaw!
Daling, dale. Daling, dale. Daling, dale. <laughs> Daling, dale. Sino siya? Ang bilis ng dating. Ang bilis ng dating. Ang bilis ng dating. Sino siya? Hindi kayang pigil talagang
Pushing! Grade 4 ba gaan? Tapos iyan nasa grade 3. Yan, nakabayo grade 4. <laughs> Ano na na?
1, 2, 3, go. Daling, dale. Hujan ka.
1, 2, 3, go.
Daling, dale. Daling, dale. Daling, dale. Daling, dale. Sino siya? Bilis ng... Uy!
Lahat lang na talaga.
Sulakan!
Yung maganda na pa. Di ko kasi sa yan.
Sige, 1, 2, 3, go. Daling, dale. Daling, dale. Daling, dale. Daling, dale. Sino siya? Ang bilis ng dating. Ang bilis ng dating. Ang bilis ng... Sino siya? Hindi kayang pigilan talagang nanggigigil. Daling, daling mo. Ikaw na gusto mo. Sige, igiling, igiling, igiling. Halo na gusto. Sige, igiling, igiling, igiling mo. Wait lang, guys.
Sorry guys, ah. Tapos wag ako.
Yan na guys, pinaka-final na to ni Mia.
Nirahin na niya.
1, 2.
Ito kasi wala.
Ulit, eh, magsunod ka kasi sa akin. Kitang dalawa. 1. Kumari kita kan. 1, 2, 3. Daling, dale. Daling, dale. Daling, dale. Daling, dale. Sino, ay. Sino siya? Ang bilis. <laughs> Oy, sala ka. Ay, mo na tama. Iwan na guys. Ako inot na ikaw ako main marga. 1, 2, 3, go. Daling, dale. Daling, dale. Daling, dale. Uy! <laughs> Ulit, 1, 2, 3, go. Daling, dale.
Dali, dali.
<laughs> Ayaw, pili ganyan, pili ganyan. Okay, ikaw na inot. Pag maargo ka, sunod ikaw inot. Sunod naman ako. 1, 2, 3, go. Daling, dale. Daling, dale.
Ay.
Daling. Uy, ikaw naman ano. Ulit, ulit. 1, 2, 3, go. Daling, dale. Daling, dale. Daling, dale.
Ay, ulit.
Sila tama. <laughs> Ulit.
Promise na talaga.
Oh, promise na na. 1, 2, 3, go. Daling, dale. Daling, dale. Unggas ka!
Ay, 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 ay.
1, 2, 3, go. Daling, dale. Daling, dale. Daling.
Ay. Ay.
Ay, sala ko, sala. Ulit.
Ano ito? Ikaw na wala. Ano ko, ako naman ano ko.
Sige lugod, sige lugod. 1, 2, 3, go.
Dali.
Daling, dale. Daling, dale.
Dali.
Daling, dale.
Ay.
<laughs> At ako na inot, ako na inot.
Basta talaga, last na talaga.
1, 2, 3, go. Daling, dale.
Dali, dali. Dali, dali.
Daling, dale.
Dali, dali.
Daling, dale. Daling, dale. Sino siya ang dating, bilis, dating, bilis ng dating.
Sino siya ang dating?
Baliktad ka.
Ay, siya.
Sino siya? Hindi kayang pigil. Ay, iyo, sabay na kita. Kay, ay, ako naman. Hindi kayang pigilan, talagang manggigigil ka.
Kaya.
Hindi! Ay, dahil mo.
Dami.
Wala ka gusto mo. Sige. Ulit, sabi na kayo na. 1, 2, 3, go. Galing, dale. Galing, dale. Daling, dale. Daling, dale. Sino siya? Ang bilis ng dating. Bilis ng dating. Ang bilis dating. Sino siya? Hindi kayang pigilin, talagang manggigigil ka. 1, 2, 3, 4. Gale mo. Ano na gusto mo? Sige, igiling, giling, giling mo. Alaw na gusto mo. Sige, igiling, igiling, igiling mo. Yan na guys, kami namin.
Ay, thank you guys. Ay.
<laughs>
Ay guys, tulong.
Guys, mamaya i-post na lang namin yung TikTok namin. Guys, bye-bye!
Bye-bye. Thank you.
Subscribe!
Subscribe, guys.
Subscribe sa akin, Ziona Vlog sa YouTube.
Sa akin din guys, Mia Dacoco Vlog sa YouTube.
Bye-bye!